So yan mga kabarbers, nandito tayo ngayon sa lugar na kung saan natagpuan nga po yung coins at may kasama siyang kalansay. So tingnan natin kung anong 19 yun kasi napakatagal na po ng panahon. So nung bata pa ako, lagi akong dumadaan dito sa lugar na ito. Tapos yung mga buhanginan, hindi na akalain na mayroon palang buto ng kalansay na makikita doon at may coins daw na titingnan natin kung ilang taon na yun. So tara. Ayan si Chukits kasama natin. So
Ayan mga kabarbers, ito po yung nakuha ng bata, apat na coins, at makikita naman po natin sa isang coins na yung taon na nakalagay is 1944. Ayan po.
Ayan nga po. So matanda pa pala to kay nang dumating si Magellan dito sa Pilipinas kasi 1951 na-discover ni Magellan yung ano.
Tsaka yung tatlo ay pare-pareho yung kanyang laki. Pero yung iisa na coins ay talagang kakaiba yung size niya. Tapos maliit siya, yung parang may nakaukit siya na di ko maintindihan kasi sa sobrang tagal nag-iba na yung ano niya eh.
Sa sobrang tagal nga. Tsura niya.
Yung nakahugis sa kanya is parang logo na may buntot. Ayan po.
At may agila sa taas, no?
Oo, may agila. <clears throat> Ayan oh.
Tingnan ko na ito isa.
Ayan oh. Hindi po kasi maklaro kung ano yung, oo.
Parang bronze yan, no?
Ito yung nakalagay dito is
Mababasa pa ba?
hindi talaga mabasa eh. Ayan oh. Ayan, Pilipinas. May F pa yung ano ng Pilipinas eh.
F?
Pilipinas oh. Ayan oh, F.
Tingnan ko. So, ayan. Ay, oo nga, oh.
F.
Klarado. Okay.
Pero yung nakatatak talaga na taon is 1944 pa. Ayan.
1944 yan. Yan nga yung nakakamangha kaya pinuntahan natin dito sa lugar na to. Yung ano niya, oh, yung 1944 nga, oh.
Ayan oh. 44.
Napakatagal na. At ano, hindi siya nasira, no?
United States of
Oh.
America.
Ah, US, no?
Ayan.
Ibig sabihin, posible Amerikano yung nakabaon dyan, no?
US. Amerikano. Oo. Amerikano. Kasi yung nakalagay po is United States of America. Ayan po. 1944. Ayan, nahulog.
So, yung bata na nakakita, ayan. Nakahukay nung coins, yung bata.
Ano ba yan nakuha mo? Ano na, ano siya, nakalabas na? O nahukay pa talaga ninyo?
Nakalabas na po.
Kalabas na? So, may nakita kayong kalansay. So, yan. Yan.
Nung nakita mo itong coins, mga anong ginagawa niyo nung araw na yon?
Ano lang po, naghahanap lang, nagkikita lang po ako mga bronze.
Sabi niya kasi Bicol, naghahanap lang daw siya ng mga bronze, ayan. Pero sa hindi inaasahan po, mga yung nakita niya is yung mga lumang coins na at may kasamang maliit na coins, ayan.
Maliit na <laughs> coins. So, yan nagpapatunay na matagal na talaga yung nakabaon.
Nakabaon kasi iba na talaga, oh. Kung makikita niyo naman, parang na ano na siya eh, na yung oo, iba na, may color na siya eh.
Parang yung kalawang iba. Oo.
Tapos may kasama pang kalansay, kaya
Kalansay. Yung kalansay pala, tingnan natin kasi nandun na sa chapel daw yun eh.
oo, nasa chapel.
Yan.
Kahapon ba yun nahukay? Kahapon? Oh, kahapon.
Sino nakahukay ng ano?
Si, ano po, si Kuya,
Chito? Sino?
Kuya, ano? Kuya Bagyo.
Si Kuya Bagyo.
Bagyo?
Ah,
Burtigos.
Nung nahukay ba yung kalansay dyan at nakita mo itong coins, ano yung naramdaman mo? Kasi dito pala sa lugar nyo ay mayroong matagal nang nakabaon na kalansay.
nalihim po.
Pero itong nakuha mong mga coins ay doon din ba sa napaghukayan ng kalansay?
Opo. Opo.
Doon mismo kung saan siya nakalagay ay doon din nakabaon yung mga kalansay.
Opo.
Maaari ba nating puntahan kung saan mismo talaga nakita yung mga coins na ito at yung kalansay na nahukay dito?
Opo.
Ayan.
Sige, papasama tayo.
So ano nga ang pangalan mo na ni ano? Anong pangalan mo?
JP po.
GP. Yan si GP yung nakahukay ng ano mga coins, no? Nakapulot ng coins doon.
Pasama tayo doon para malaman din natin at makita natin yung area kung saan talaga nahukay.
Puntahan natin yung ano.
Kasi balita daw yung area na yon is dinadaanan ng tubig.
Oo.
So ano, parang naagus-agusan lang siya ng tubig pero hindi siya lumitaw yung kalansay, no?
Oo.
So kaya tingnan na lang natin.
Nung panahon na yun, puti pa yung buhangin diyan.
Oo.
So sa katagalan, ngayon lang nila na-discovery. Kaya hindi talaga mapapansin na may nakabaon doon kasi buhangin nga eh.
Oh, at saka yung napaghukayan pala po mga kabarbers is malapit sa mga bahay.
Ayan, oh.
Yung di nila alam is meron po palang nakabaon doon.
So may matanda diyan.
Kaya puntahan na lang natin
May matanda diyan na talaga parang siya dito yung ano, siya dito yung namumuno dito.
nung panahon.
Oh, tapos tatanungin natin kung oh, alam niya ba yung ano na yun, sitwasyon na yun ngayon. Sige, punta natin.
Yan nga po, puntahan natin yung ano area kung saan na nahukay nga yung kalansay na may nakasamang coins, no. So tara, Chok. Ayan nga, may hukay na nga dyan, no. Ayan, dito mo nahukay.
Dito po.
Diyan. Mababaw lang ba yung nakaano?
Opo.
Binaunan niya. So dito yung ano, Chok, yung area.
At kung mapapansin natin mga kabarbers, ano, talagang napakababaw lang ng hukay, pero bakit sa tinagal-tagal ng panahon ngayon lang nakita yung kalansay na anditong nakabaon, ano?
Oo. Nakakapagtaka nga kasi nung wala pa itong bridge na yun, yung tulay na yan. So dito kami dumadaan ng panahon.
Dito yung daanan eh.
Oo, maputi pa yung mga buhangin ngayon. So sa katagalan ng panahon ay nag-iba na yung itsura ng mga buhangin dito.
Pero ang malaking katanungan ay bakit nagkaroon ng kalansay dito sa lugar na to?
Yun nga ang ano, yun nga ang katakataka.
Ito ba ay crime scene or talagang may napadpad lang na kalansay dito na o may namatay dito na hindi lang natin nalaman?
Yun. So kasi itong coins nagpapatunay na piling panahon pa to nung mga Hapon or ano.
Oo. Kasi 1944 pa yung nakalagay sa taon ng coins na nahukay doon.
Oo.
Tsaka may nakalagay na United, ano yan?
Is Amerika ata yun.
America. Mm.
So ayan nga, oh. Ayan nga, ayan. Basang-basa pa, no.
Mm.
So kung nakikita nyo kasi medyo malabo. Ayan, oh. Ayan.
<clears throat> Ayan po.
Nagkalot ka pa para makahanap ng mga coins. Pagkakuha mo kang coins, isa ang tigsabihan mo, ano, isa ang tigsabihan mo na may, ano, may
So yan, pinuntahan natin yung lugar kung saan nga nahukay yung kalansay at may mga kasama pang coins. So behind the scene po tayo ngayon. Dito tayo sa may-ari ng bahay. So abangan natin baka maano sa Jessica Soho. Okay.
O, kabalik ka mo, makakaabot ka mo sa ano, sa TV.
Ayan, dito tayo ngayon sa interview tayo, no? Yan mga bata.
Pira na po ang edad mo, tay? Ilan na po? Pira na po ang edad mo? 76. 76. Kamo pa may sadiri kaining daga na nahukayan ning kalansay?
Pirang taon na po kamo naka-start di?
Hindi ko lang maaraman na kung pira, siguro mga sobra lang 60. Sa 77 na ako. Aw, say, 77 ka na. Alin na.
Kaya po, first time po ding may nahukay na, first time pong may nahukay, inot na bisis po di may nahukay na buto sa lugar kang Aguada. Kang pag-star nindo di, tay, ano pang hitsura kang lugar na yun?
Kuya mo, ano bang gararit ko noon dati?
Madiwa.
Ayan po, nasa ano po tayo ngayon, behind the scene po tayo kasi na-interview pa nung ano, papasa sa GC Kasuho yung ano, video na ito. Tungkol nga doon sa nahukay na coins at may kasamang kalansay po ano. So yan, nandito na tayo sa chapel ng Terraplin at titingnan natin yung kalansay na nahukay doon sa lugar na pinuntahan natin kanina. Yan. Tao man ba yan? Yan, tingnan nila.
No.
Lukuta, Jer.
Ay, pwede ko yan, no?
Pwede man garo dyan iyan, no? Ilaw dyan, no?
Dahil, kuya no?
Data matian yan.
Ako 1994, ay kung 1944, pwede.
Andito po tayo ngayon sa Sitio Aguada dito sa Barangay Terraplin, dito sa Burias Island. At may natagpuan po dito mga kalansay na pinapaniwalaan nila na kalansay ng mga tao na inilibing lang dito sa lugar na ito. Pinaniniwalaan ng mga kalansay daw ito ng mga sundalong Hapon. So yun mga kabos ninong, patuloy ang paghuhukay para makita pa yung ibang yan oh, mayroon pa oh. So ito na yon mga kabos ninong oh. Yan.
Ang ipon, ipaikuan mo ang ipon.
Oh. Oh. Sa tao talaga ito mga kabos ninong oh. Dahil ano, may ngipin pa oh.
Pero itong mga kalansay na ito mga kabos ninong ay matagal na ito eh. Iba na ang kulay niya eh. Ayan o, patuloy pa rin ang paghukay. Ah, nabaak lang ini.
Oo, sarap lang.
Nasaan ba na ang ulo nito? Yung sa may mata. Oh.
Pag binumo yan, makikita mong mata.
Yan mga kabos ninong. Oh. Ito yung sa may mata niya eh.
Kira yan.
Yan.
Bibi.
Tapos ito yung
line man dyan. Damay kita dyan.
Ano, may ngipin pa oh.
Bala nga nung kuha buo pa.
Siguro talaga so ano ini mga militar kang panahon.
Siguro ito mga yung panahon ng Hapon. Siguro ito mga sundalo ito na Hapon na dito na inabot ng Oo.
May bala pa ada kang panahon pa.
Patuloy tayo maghukay mga kabos ninong.
Baybay na baybay ang iraro ano?
Baybay pa lang talaga irarom kayo niya.
Mababaw pa lang siya oh.
Babaw.
Maganda pa lang, baybay pa lang talaga yan oh.
Ang daga kaya ito ano kaya no? Diyan nakalibel ang daga.
Ah, dito sa nyog nito.
Yan ang level kan daga kaya ng buhay ninyo. Ano boy?
Puros na nga na yan.
Yan, mayroon na yan dyan. Ang kulay ng ano, parang pares itong kulay oh.
Duda ko bako lang sa diyan pitalbo.
Hindi ang kulay oh, tabak ano na ano. Ang inot na makulot ko.
Oh, yun na yan, nakarurunot na siya.
Sino talaga naka-discover nito? Mga bata lang?
Oy. Ang harani sa aron, sa kang pulis ang interview.
Sa ibagay.
Nabaga na iyo nakahiling ang paglubong ngayon.
Oo. Yung malapit yung bahay.
Yung malapit ang bahay. Kagawad Raquel Espinosa, Beauty.
<laughs>
Kami rin.
Oo.
Yun na yan, natunaw na siguro.
Baka yun sa pasangonin ng poison.
Baka may sumingaw daw na poison, tapos pag may umusok dyan, umalis ka kagad ha. Malay mo may gold bar pala yan nakatabi dyan.
Natunaw na nga nandyan.
Oh.
Ang iba kaya
Pero wag mong isekreto.
Yung kulay na yan, yun na yan.
Oh, dyan talaga. Diyan siya banda talaga.
O yan, digdi talaga.
Yan. Oh, ito pa yan dyan, garo.
Yun na yan.
Hindi nga, oh.
Yun yung kulay na yan.
Baka makakuha tayo dito ng gold bar. Eh, mga sundalo baga na hapon nun, bawat isa nun, isang gold bar yon.
Hindi nga, oh, iraram, oh, kulay brown.
Ayan o.
Yun na talaga yan, arog na yan kaya.
Yun na.
Arog na kaya ng kulay.
Bakit parang ang haba nito?
Ha? Subang gida ah. Subang aki na nagkakalot subanggi. Tapos pigtarak naman lang gilari ta. Tarakot. Oyo. Iano ko lang pa di. Itaw ko lang di sa may katay na harong. Pandisplay ninda.
Ya, di ko na buwan. Baka yung taas.
Uy, mga antik ito, antik.
Pare.
Ano masabi mo, Tay?
Wala kaya hindi ko man alam yan.
Ah, hindi mo alam.
Bago man lang ako dito.
Ah, bago ka lang dito.
Padi yan, bigkalawang.
Mga tulang na lang yan na.
Mamaya may kwan dyan, may mga ginto pala dyan o nag-agawan pa ha.
Eh, turuklangan talaga ini.
Mararom na yan.
Ang maluloy kayo, tablado.
O yan o, ito pa sa namin.
Yan.
Ako yan dyan.
Siguro ito dito, garrison ito ng Hapon.
Puro ba yun?
Tanawa magang kolor kayo ni.
Una yan.
Ayan, may ano yan.
Una yan.
Iba na ang kolor.
Amerikano yan?
Tunaw na, ito, ito, ito. Oh, hindi nga, oh.
Tunaw na talaga, yun na yan.
Mayroon pa yan, mayroon pa yan. Alangan man na matunaw ang kapares nito.
Hindi, arali ka mo dyan, baka maguho dyan, ali na. Ali na ka mo dyan, ali.
Tulang kang hita kaya.
Sige, ito ni.
Ayun, mga tuni iba na yan.
Dapat apat yan.
Oo. Pero nandyan na rin yung mga ribs, ano?
Eh, ini sa kamot man lang ini.
Ano man ini?
Sa kamot yan.
Braso yan.
Dapat sa sarong araw kayo ni.
Ay, ini muro ini oh. Kago. Muro. Ano ba muro ng hapon?
Mga aralaba ba ka? Bakit mahaba, mahaba?
Baga uni o. Duwa o.
Oo.
Dapat yan, kay 10 yan, tamuro yan, ay ano na.
<laughs> Kulang pa yan, kulang pa.
Puro uni o.
Ano rin? Mako yan, mga lakyan lagi oh, tornilyo.
<laughs>
Digdi mayo na pa siya rin digdi noy.
Higda nga nito.
Nakahiga na paaro ka ini. Mana
Di ba ito.
Mayo na ka muna wala sila tulang.
Uy, na di dyan payo.
Mayo na tulang.
Uri na dyan man naka ano, iningaki na ini oh.
Paano nyo na kuan yan? Paano nyo nakita? Paano ba talaga yung simula niyan?
Noy, yan mo na, Noy. Iya, pipresohan pala.
Ikaw pala ang naglagay dito.
Ikaw pala naglibing dito, ha?
Mapriso ka!
Paar kay Lili.
Pa, kuhan mo na ng sako dyan para masako natin ito.
Halo-halo lang. Panahon pa yun. Sama ko baka sa mga Hapon.
Sa kunin Tatay Jimmy Jim ako.
Pahalaba ang ano niya ho, bitis.
Ito yung ngipin, oh. Yan. Sa tao talaga siya.
Kailangan mabakong tao yan.
Taong grasa.
Alam mo ini, bro, tababad sa tubig.
Ngipon?
Nung, makisindi ako nung.
Ang daming tao na nag-usyoso. Pati si Kabarbers nandito rin eh. Shout out, Dol.
Oh, Nong.
Oh.
Shout out, mga kabusninong.
Ano sa tingin mo? Ano, bakit may nakuha na ganyan tao dyan? Ano sa palagay mo? Ano yan, mga sinaunang tao kaya yan?
Ako nga nung Ako nakapagtataka nga niya nung kasi nung maliit pa ako, andyan na yung mga buhangin na yan dyan.
Mm.
So ngayon lang nila na-discover na may tao pala dyan na
Nakalibing.
Kasi kalansay ng tao ang nandyan eh.
Oo.
So yan, nakapagtataka lang po. Kasi yung mga tao dito, siguro since birth ako, yung maliit pa ako, talagang ano ito, buhangin lang to lahat nung.
Mm.
Ngayon lang na-discover dyan mismo sa may baybayin yan.
Oo. Mm.
Grabe. Hala. Nakapagtaka-taka lang talaga ako nung. Kasi dapat nahukay na yun noon pa. Kasi buhangin,
Oo, oo, oo.
malambot yung buhangin.
Pero talagang oras na siguro talaga na nagparamdam na siya, na makikita na siya, di ba?
Parang ano sa ano ko nung mga ano lang yan eh, siguro mga panahon na yan.
Panahon ng Hapon siguro yan. Mga sundalo ng Hapon.
Kasi may katagalan na rin eh. Hindi lang siya na ano masyado kasi naabot ng tubig dagat.
Mm.
Oh.